Peace offering natin yan mga kaibigan, no? So, bati na ulit kami ni Missus Nagtampo kasi siya sa akin mga kaibigan.
Hindi ka di eh.
Akin mga kaibigan.
Hindi ka di eh. Siya ka di ang nagtampo.
Mm.
Hindi ka di.
Mm.
Ikaw ang nagtatampo eh.
Mm.
Mm-hmm. Tignan nyo, wala siyang masabi, di ba? Madaldal yan sa camera. Ngayon, wala siyang masabi kasi totoo.
Mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat! Namiss ko nang sumisigaw-sigaw. So ayun pa rin mga kaibigan, yung itlog ko ay nako, frozen pa rin. Hayop ka, Jeb. At ngayon naman mga kaibigan, na pupunta tayo sa isang tindahan ulit at uh, yun, bibili tayo ng pang-surprise natin kay uh, Mariano. Kasi mga kaibigan, no, meron kaming kaunting, kaunti lang naman, katiting lang naman, hindi pagkakaintindihan kaninang umaga, kaya syempre uh, kailangan ko ng peace offering kay Maria, di ba? So, <laughs> ayun mga kaibigan, let's go! Whoop! Grabe yung sunset, ang laki ng buwan, no? Ay, hindi kita sa camera. Pero ang laki. Sandali lang mga kaibigan, bibigay ko tong peace offering. Kasi, imbis na bulaklak yung ating uh, ibibigay, ito na lang. Ah, and si Missus Come here. Mm.
Anya man ang letan?
Mm.
<laughs> Yan ang regalo ko nung, kung natapos kang ano.
Peace offering natin yan mga kaibigan, no? So, bati na ulit kami ni Missus Yan ang regalo ko sa kanya kasi gusto ko sanang bumili ng bulaklak pero sabi ko wala tayong ulam.
Ay, ako. Pagkain.
Ulam.
Pagkain na lang.
Pagkain na lang. Oh. Yan, masaya ulit si Missus O.
Halika na at kakain ka na.
Ah, sige.
Kasi kanina mo pa sinasabi na gutom ka eh.
Uh-uh. Ano to?
Tignan mo ito, baka may ano na yan, buot.
Oh, may amag. Matagal na ba yan?
Amag, di buot? Hindi, okay pa.
Amag, oh. Ano ito?
Tortellini with tomato sauce.
Tortellini with tomato sauce ginawa ni Missus Mm-hmm.
Ang ginawa ko kanina nung umuwi ako sa galing sa trabaho.
Mm-hmm.
Tapos bakit kayo ka lang kumakain? Eh, anong oras na? two thirty? Eh, twelve o'clock, nandito ka na, di ba?
Wala. Oo. Kasi ano?
<laughs> Hindi ako nagutom kanina. Ngayon lang ako makaranas ng gutom.
Parang malamig ito.
Oo. Mm. Kain muna ako, ano?
Ah, sige, ako rin ito ang gusto ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Waffle na may vanilla cream.
Mm-hmm.
First time ko itong ano, tikman.
Good.
Hindi naman yung first time pero matagal na.
Mm-hmm. Mm.
Tapos nung bayaran ko ito, mahal pala nito. Halos four euro itong waffle na ito. Ewan ko ba kung bakit mahal. Siguro tatak na hindi ko alam na tatak pala yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Ano?
Hmm?
Natikman mo na ba ito?
Hindi pa.
Bakit di mo tinikman?
Mm.
Di ba ikaw ang unang-una nagbubukas ng mga ganito?
Mm-hmm. Nahihiya ako. Natikman yan.
Ano nga, Artem?
<laughs> Ah. Mm-hmm. Mm.
Masarap.
Masarap. Wala akong kain.
Magkaiba yung ano niyan, yung laman.
Mm-hmm.
Yung isa with spinach, yung isa yung cheese nasa ref.
Ah. Kaya pala. Cheese.
Mm, Rind, what is this? Beef.
Beef.
Pero parang hindi beef.
Aha. Mm.
Mm.
So, nagustuhan mo naman yung regalo ko sa'yo.
Oo, nagustuhan ko. Paborito ko eh. Ganyan pala ang trick mo ah.
<laughs>
Mm-hmm.
Nagtampo kasi siya sa akin, mga kaibigan.
Hindi ka di eh. Siya ka di ang nagtampo.
Mm.
Hindi ka di.
Mm.
Ikaw ang nagtatampo eh.
Mm.
Mm-hmm. Tignan nyo, wala siyang masabi, di ba?
Siya. <laughs>
Madaldal yan sa camera. Ngayon, wala siyang masabi kasi totoo.
Kumakain lang ako. Pupunta kayo dun sa ano mamaya.
Maghahatid ka.
Alangan naman. Hindi ka na naman nagtatampo kaya ihahatid ko kayo.
Di ba nagtampo ka? Kaya, hindi ko alam kung maghatid ka. Ba't ka tumatawa? <laughs> Totoo naman. Lalo nga Artem nga.
Hindi. Ihahatid ko lang mga ito, mga kaibigan. Maghatid tayo. Let's go, maghatid tayo. Nandito na tayo, mga kaibigan. So, anong oras ko kayo susunduin?
Oo. Um, seven.
Mga alas siyete.
Oo.
Ah, sige. Tayo naman, pupunta tayo sa grocery, ano, at titignan natin kung ano yung uulamin natin bukas. May suggestion ka na uulamin natin bukas?
Mm, yung sinabi mo kanina kasi marami pa tayong vegetable.
Oo.
Eh, kulang lang yung panggisa. Di ba sabi mo, chop suey?
Oo.
Kasi may broccoli tayo, may Ano pa yung paprika, tapos, ah, bell pepper pala.
Bell pepper. Oo. May pechay pa.
May zucchini pa.
Tapos yung regalo kong pechay kanina.
Ah, oo, yung regalo mong pechay.
Yun na lang ano.
Oo.
Oh, sige. Tapos tignan natin kung anong idadagdag natin dun.
Mm-mm.
Okay. Danke, ciao. Uy, ang, da- ang laki pala nito. Oh my goodness, oh. Ilang kilo ba to? one point six nine kilos. <laughs> Akala ko isang kilo lang to, oh. <laughs> Basta sinabi ko lang dun na yung, yan, lahat na yan. Sabi ko kasi akala ko one kilo lang. So, ang gawin na lang natin, hatiin natin. No? Hatiin natin siya. Yung iba, iluluto ko na lang bukas. Yung ngayon naman, magluto tayo ng ano. Ano kayang lulutuin natin? Yung maisip ko lang, mabilisan lang yung adobo. No? Tapos yung iba naman, bukas na. So, ayan. I-ano ko na to. I-freeze na natin para hindi siya, ano, masira. Hiwa-hiwain lang natin to. Tapos, i-ano na natin siya. Iluto na natin. Siyempre, mga kaibigan, yung bawang natin. Soy. Suka. Paminta. At siyempre, wag na wag natin kalimutan yung ating honey. Kasi mas masarap kung ano, medyo matamis-tamis siya. Manamis-namis. Ika nga sa Tagalog. Siyempre, halu-haluin muna natin mga kaibigan. Dadagdagan pa siya ng carrots at uh, patatas mga kaibigan, no? So, ngayon na natin iluluto to para makatipid tayo ng oras, no? Uh, bukas, siyempre, ipapainit na lang siya, no? At siyempre mga kaibigan, wala tayong ibang gagawin kundi magsundo. Ang aga pala natin mga kaibigan, so maghihintay muna tayo at uh, ang gagawin ko naman, mag-i-edit na lang muna ako habang naghihintay. Hindi pa pala sila tapos. Oh my goodness, Jeb.
Hello?
Let's go!
Oo. Asan yun?
So ayan mga kaibigan, tignan natin. Ayan, yung adobo natin, oh.
Asan yung rice?
Di ba sinabi mo kanina, wala, oh, ayaw mo ng rice?
Sinabi ko ba?
Kuha ako ng rice. Kuha ako ng rice.
Rice, ano?
Parang hindi ko maalala na sinabi ko yun.
Sinabi mo yung kanina.
Echt?
Oo. Ah, sige. Akala ko kasi, akala ko kasi ayaw mo ng rice.
Konti, sa bagay may patatas naman.
Konti lang ano. Hindi ka makatiis na walang rice, ano?
Mas bagay kasi yan sa rice, di ba?
Ah, sige. Ah, sige. Rice.
Ang luto mo.
Ah, sige. First bite. I, i, i ano mo yung paa mo para ano?
Mm, sige.
Paupo ako ng ano?
Para didikit ka sa akin.
Pao.
Mm. Ikaw nga eh, yung kamangan. Asan yung karne?
Yan oh.
<laughs> What? Ba't rice lang? <laughs> Ang, ang linagay mo sa bunganga mo.
Oo. Mas masarap pag kung rice lang. Nagda-diet ako.
Eh, dapat hindi rice ang kinakain kung nagda-diet ka.
Mm. Uy. Ano?
Hmm?
Parang maalat ano?
Hindi. Ang sarap.
Hindi maalat?
Mm-mm.
Oh. Parang maalat yung ano ko. Hmm?
Hindi.
Hindi.
Mm-mm.
Mm-hmm. Ano?
Mm-hmm. Maluto mo.
Niluto.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mm, imat mo.
Parang.
Masarap yung luto ni Jeb.
Mm.
Magpa-order na kayo sa kanya.
Mm-hmm. Order kayo sa akin.
Mm.
Kung gusto niyo kumain ng hindi masarap.